Isa sa pinakamasarap na luto ng gulay tapos organic pa yung tinatawag na bulanglang or dinengdeng or tinatawag din na inabraw sa mga Ilocano. So napakadali lang iluto guys. So una, magpapakulo ka ng tubig na may luya at sibuyas tapos lalagyan ng bagoong or fish sauce. Naglagay din ako ng durog na black ground pepper at saka yung pritong bangus. So yung belly part yung pinrito ko dyan tapos yan yung isinahog ko. So mas maganda na isama na sa pakulo yung pritong isda para lumasa na rin yung sabaw. So inuna kong nilagay yung kalabasa kasi mas matigas yun. Tapos sunod na yung iba't ibang mga gulay. So nilagyan ko rin yan ng mga dahon ng saluyot at saka dahon ng sili. Ayan, napakadami. So masarap kapag kaganyan yung luto guys. Papakuluan mo lang lahat sa fish sauce or bagoong tapos titimplahan mo lang siya ng black ground pepper.
Kunting
Tapos ayan, napapakuluan mo lang lahat. So isa ito sa napaka-healthy at masarap na luto ng gulay. So ayan, pagka nalanta na lahat ng mga gulay. So ayan, ipapakita ko sa inyo yung itsura nung pritong bangus doon sa ilalim. Ayan o. So nagkalasa na yung gulay at pati yung sabaw guys. So masarap yan na luto tapos organic pa. So kung nakita nyo, napakadaling iluto. Halos pinakuluan lang lahat sa bagoong tapos dun sa pritong isda. So yan yung nagsisilbing pampalasa sa kanya at saka yung kunting black ground pepper. Tapos may dinagdag pala ako dito na heavy shrimp. So nakakita ako ng heavy shrimp sa tindahan at ako'y napabili. Tapos ang bango-bango pa niyan. So bagong patuyo na hipon na maliliit. So mas sumarap yung aking bulanglang or dinengdeng dahil dyan guys. So mas lumasa siya at napakasarap. Kayo ba'y nakain nito or nakakain na nito? Try nyo to guys, as in napakasarap. Lalo na kapag kami mga kasama kayong mga senior sa bahay, as in magugustuhan talaga nila nito. Kasi ito yung mga old ways na luto, as in organic siya talaga. At napaka-healthy din kasi, tapos mga gulay pa is mga healthy at saka fresh din yung mga sahog. Ayan guys, so tingnan nyo, dagdagan ko pa siya ng siling green. Pampabango din kasi yung siling green at saka mas masarap din kapag may kunting anghang yung kinakain mo na gulay. So ang sarap niyan guys, try nyo to kung gusto nyo kumain ng healthy at saka organic way na pagluluto ng ganitong gulay na dinengdeng. Ayan na guys, kain tayo. Yummy to, as in, mas masarap din kainin kapag ka mainit pa.